Usapang poker.
Alalay lang, alalay at alam ko yung bante. 4 feet lines, double. Can I request three? Then on Monday, I will write everything. Bamboo.
Ginawa po namin bakod dyan. Pinagpipintura pa para pangipit po dyan sa ano, sa gitna para matibay siya. Yala. Yala, yala. Napakaganda po ng bakod na kawayan. Maliliit na kawayan po yan. Ano po siya. Naka-frame po siya. Tapos nakaipit sa gitna. Kaya kung mabulok yung kawayan, kawayan lang papalitan, hindi po lahat. Kasi dati ito ano eh, ang poste ay kahoy, ang pamakon ay kahoy. Ngayon po puro angular ang ginamit namin. Ginawa namin frame.
Yung Sabado talaga kahit anong gawin niya, huli siya ng huli nila, te. Na 700 naman siya.
Usapan sugal.
Kaya ako alalay lang, alalay at alam ko yung bante.
Usapan poker.
Binyo pagka po, dalawa. Dati pala yung nagtatago ko. Yung 800 nung nihatid ko sa kanya pala niya, nagbilang nga kami dalawa 800.